Sa pagdaan ng panahon, hindi na nawawala sa hapagkainan ng bawat Pilipino ang kanin, na siyang pangunahing pangangailangan nating mga Pinoy. Ang kanin na nagmumula sa palay ay maituturing na isa sa pangunahing produkto ng Pilipinas. Ngunit sa pagdaan din ng panahon ay tila nagbago ang ihip ng hangin, na ang Pilipinas na siyang dati nag-aangkat ng bigas sa dayuhang bansa ang siya ngayoy umaangkat ng produktong ito mula sa bansang ito. Batay sa nakalap naming impormasyon mula sa GMA News TV, ang pag-aaksaya ng bigas ang pangunahing dahilan ng pag-aangkat ng bigas mula sa ibang bansa. Ayon sa Department of Agriculture, 2 kutsara ng kanin bawat araw ang naaaksaya ng bawat Pilipino, na kung pagsasama-samahin ay katumbas ng 6 na milyong ginagasta para sa pag-angkat ng bigas. Kaya rin itong magpakain ng 3 milyong katao bawat araw. Ayon din sa memo ng Department of Agriculture sa Office of the President noong February 27, kailangan mag-import ang bansa ng 2.4 million metric tons dahil kukulangan ito ng supply hanggang sa dulo ng taon. Ito na kung sakali ang pinakamalaking importasyon ng bigas sa kasaysayan ng bansa. Ayon sa DA, ang abiso ng presidente ay batay sa kumakaunting supply ng bigas sa daigdig at tumataas na presyo ng bigas sa pandaigdigang pamilihan. Ang talahayang ito ay nagpapakita ng pagtaas ng pag-aangkat ng bigas ng Pilipinas. Bakit nga ba nagkukulang ang supply ng bigas sa Pilipinas? Ang El Niño na kung saan natutuyo ang lupa dahil sa sobrang init ay malaki ang epekto sa agrikultura. Dahil dito, magkakaroon ng konting produksyon ng bigas. Ang supply natin ng bigas ay magiging konti na lamang. At maaaring maging dahilan ito ng pagtaas ng presyo ng bigas. Ang supply ng daigdig ay isa rin sa idinadahilan ng gobyerno kung bakit kumakaunting supply ng bigas sa bansa.
Ano po ba yung mga tinitinda niyong bigas dito?
Yung tinitinda po namin na bigas dito may local tsaka imported.
Okay po. Ano po ba yung pagkakaiba ng imported tsaka local?
Ang pagkakaiba ng imported at local, ang local ay yung walang halo, hindi nila hinahaluan ng chemical na puwedeng patagalin ng mahabang panahon. Tapos, yun namang imported kasi hinahaluan nila ng iba't ibang chemical para para mas tumagal ba yung ano, yung bigas nila, para hindi masira.
Para po hindi po masira. Yan. Tas, sa tingin niyo po, bakit po ba tayo nag-aangkat ng bigas sa ibang bansa? Eh samantalang dito sa Pilipinas, marami naman po tayong mapagkukunan.
Hmm, kasi 'di ba ano, Unang-una kulang tayo sa bigas. Kung aasa tayo dun sa ano lang natin, sa mga bigas lang natin, maraming magugutom. Hindi kasi sapat.
Parang po ano, magkukulang po yung supply sa ano.
Oo, kulang kasi kaya nag-aangkat tayo ng bigas sa ibang bansa.
Okay po, yun lang po. Thank you.